This is definitely a desperate move. Ang pinag-uusapan sa peaceful rally ay patungkol sa di umanong korupsyon. Ano ang dahilan ni Senator Imee para ang sarili niyang kapatid ay siraan niya? Alam naman natin na nagkaroon na ng drug test nung pangbago mangampanya ang ating Pangulo. Alam natin kung anong motibo niya. Dahil ba maaari ng uh, lumarga ng lumarga ang pag-iimbestiga tungkol sa korupsyon at maaaring tamaan na ang kanyang mga kaalyado.
Iyan ang bahagi ng vlog ni Undersecretary Claire Castro. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado, ito.